Buenos dias, señoritas y señoritos. Tinawag ng mga opposition congressmen sa Kongreso isang uh, na isang uh, publicity stunt or propaganda gimmick itong price ceiling ini-impose ni uh, ni President Marcos through Executive number Executive Order number thirty-nine, kung saan uh, nililimit niya yung yung prices of uh, palay to forty-five per kilo for well-milled rice or bigas and forty-one pesos per kilo for uh, regular milled rice. So, ang sabi nila, hindi ito na makakatulong. Hindi ito makakatulong in, to reduce prices dahil mataas na talaga ang, ang bilihin. Kumbaga, kinuha ang uh, the, the, the rice that were bought at may old stock pa yung mga, yung mga traders ay more than fifty a kilo na. So, paano nila ibebenta ito na hindi sila malulugi? Ang mangyari lang yan, maraming magbabankrupt sa kanila. Kaya, ang uh, tingin ng Makabayan Bloc or yung mga congressmen na may pagmamahal sa bayan, wala ito. Publicity stunt lang ito. Publicity gimmick lang. Pareho lang yung Tallano Gold or one million per uh, vote kapalit sa, sa one million kapalit sa boto kay Marcos, or yung Kadiwa Center na isosolve daw yung ibababa daw yung presyo sa twenty, pero meron para sa buong Pilipinas fourteen <laughs> lang. Paano masosolve yun? <laughs> Meron tayo, meron tayo seven thousand one hundred islands, pagkatapos fourteen lang ang Kadiwa ni sa Quezon City, sa lugar ko sa Quezon City, sa Rizal, o kaya dito sa Zamboanga, ni isang Kadiwa Center, ni Anino ng Kadiwa Center na, na, uh, na nakita ko. So tama naman itong obserbasyon nila. I agree with them. At uh, sabi pa nga ni, ni Kwan, ni uh, House Assistant Minority, Minority Leader Representative Arlene Brosas, sabi niya, and I quote, "This is a desperate move to quell the people's mounting frustration over his failure to, to deliver his campaign promise. He, he was the one who said it will be twenty per kilo of rice once he gets elected." So tama ka naman na uh, itong obserbasyon nila na this is just a publicity gimmick para kung hindi pa rin bababa yung presyo ng, ng uh, bigas, kahit hindi, hindi nga yan pwede umabot on its own from forty-one to forty-five, eh, mas lalo na twenty pa. So pwede sabihin ng Marcos, ni Marcos, hindi ko kasalanan yan, kasalanan ng trader yan. Kumbaga pwede pa nga ito sabihin natin na matapobre executive order ito kasi pinapatay nila yung mal- maliliit na rice uh, traders and retailers. Samantala, wala silang ginagawa sa mga malalaki na mga smugglers na kaibigan na nakakontsaba daw ng, ng kapatid ni, uh, ni uh, First Lady Liza Araneta Marcos na si Martin Rom- Martin Araneta na Vice President ng isang uh, company na headed by by uh, Michael Ma na isa daw isa daw kwan, isa daw uh, uh, smuggler, at ito daw number one smuggler sa bansa according to Mon Tulfo, Jason sa at Bobby Tiglao na mga batang Duterte. So wala nangyari dyan, hinarangan pa nila yung investigasyon sa Kongreso dyan. At uh, may iba rin, mer meron rin grupo si Marcos na close sa kanya, yung yun naman nag-import ng mga ng mga sugar dito na one hundred billion worth of sugar na sinabi ni ni uh, ni uh, uh, Senator Risa Hontiveros ay government-sponsored smuggling dahil pinapasok dito yung ten bi- one hundred billion na sugar imports na walang papeles. One week na lang later, nag, uh, nung, uh, nung inexpose na ni Risa, saka sila mabilisan gumawa ng papeles after one week. Pero nagkalat na sa market, sa sa buong Pilipinas yung yung sugar na yun. So dito natin makikita na to protect them, to protect price speculators, to protect uh, rice hoarders, to uh, to protect sugar hoarders, uh, uh, ipinapasa nila yung yung sisi ngayon at yung burden of bringing down the prices dahil palpak nga yung uh, yung administrasyon ni Marcos kasi paano nga sa one year niya dyan hindi pa pala siya nakipag-meeting sa sa uh, hindi pa siya naka-attend sa uh, thrice uh, once once every three months meeting ng mga U S E C, A S E C at saka mga director ng <laughs> Department of Agriculture, at inamin yun ng mga U S E C ng Agricul ng D A sa budget hearing. So paano ngayon nasa nasa kuwan na naman siya, nasa nasa Jakarta for the ASEAN. So fifteen trip na niya. Mas busy pa siya umattend sa mga meetings abroad kaysa sa meetings sa D A. So how can we solve the problem of, uh, of uh, rice crisis na meron tayo ngayon? Kaya, at uh, tulad ng sinabi natin at uh, nakalagay dito sa report ng Philippine Daily Inquirer, as we predicted earlier na ang mangyayari ng nito, the E O will result in the closure of, uh, of uh, retailer stores. Hindi lang mataas ang presyo ng hindi lang maging mataas ang presyo ng uh, ng bigas or ng ng uh, rice, uh, magkaka-shortage pa tayo kung magko-close down yung mga retailers. And ngayon, they are already saying that. Dito sa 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 report ng Inquirer, sinasabi ng mga retailers all over the country, uh, from Bulacan na na-interview nila, Oriental Mindoro, Leyte, Cebu, na babagsak yung mga negosyo nila, i-close na lang nila yung mga, yung mga negosyo nila. Sabi nga ito ni Imelda D sa Tacloban na isa, forty years na daw siya na, na dealer, sabi niya, if we, if we just follow the order, we would lose money and we might have to close down. Sabi niya, yung bago daw lumabas yung order, bumili na siya ng supply of rice niya na para ibebenta niya at ang bili niya ay fifty per kilogram. So kung i, i at including markup, binebenta niya ito ng fifty-five. Pero uh, at uh, kung ibebenta niya ito ng forty-one to forty-five, eh di talo pa siya. Talo pa siya ng ng uh, ng five uh, uh, pesos. So ang sa kanya, ang best thing to do para lang hindi sila malugi, i-close down na lang. So today we will see how what's uh, whether mangyayari yan. Kasi today start will start yung yung implementation ng uh, Executive Order thirty-nine setting the price ceiling at uh, forty-one to forty-five per kilo. At uh, uh, sabi rin ni uh, sabi rin ni Er, Er, Erwin Gok Ong sa Cebu City na rice dealer na rin for thirty years, sabi na uh, kung gusto na kung ang uh, price cap daw is to protect consumers, Ah, paano naman daw yung mga retailers? So, kung malulugi rin daw sila sa Cebu, i-close na lang daw nila para hindi lalaki yung uh, yung kwan rin nila, yung pagkalugi. Ah, sabi niya, mababankrupt lamang kami. So, i-kuan na lang namin, i-close na lang namin yung tinda, yung retailing uh, retailer store namin. Uh, at uh, kami na lang, i-consume na lang namin yung uh, bigas na nabili namin na mataas na presyo. At uh, sabi rin ni Arlene Agas ng uh, uh, Cebu's Milanila Town na kung saan dealer rin siya ng uh, uh, for ten years, sabi niya, they were caught off guard. Yun nga, bigla-biglaan kasi yung order eh. Kasi yun nga, gusto lang talaga ni Marcos itapon sa kanila yung sisi. Parang sasabihin ba sa atin, eh kung hindi ko natupad yung twenty pesos per kilo of, uh, of rice na prinamis ko nung eleksyon, hindi ko kasalanan. Pero yung nga, wala rin naman siya ginagawa at hindi naman siya, uh, he's not uh, taking seriously his being Secretary of uh, Department of Agriculture. Kaya paano, paano niya gagawin ito? You, sabi nga nila, you cannot uh, legislate uh, the law of uh, supply and demand. Kahit may legislation ka pa at sasabihin, hinihikayat niya ni, ni Marcos yung mga tao isumbong sa kanila, yung nagbebenta ng, ng overprice. So, ang gagawin ng mga tindahan, either i-convert nila to uh, ihalo nila sa mga sa mga sixty pesos na kuha nila and, and they will sell only yung mga high grade rice na hindi covered ng ng executive order. Sabi nga ni uh, ni Rodrigo Sulit na president of the of the Intercity Rice Mill Association in Balagtas Town, eh sabi niya yung seventy-five members daw ng grupo nila ay pinag-iisipan na rin na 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 magka na lang, isara na lang nila yung mga negosyo nila uh, bag, ba, kaysa malugi sila. So ganun rin sinabi yung mga grupo sa sa Calapan, Oriental Mindoro. Sabi nga nitong si Sara Mariples, sabi niya, ah uh, bumili daw bumili daw sila yung mga yung mga kwan nila, yung mga yung mga rice nila at uh, from the sugar mill at fifty-two per kilo. Pagkatapos ngayon, ibebenta nila ng, ng fifty-five o forty-five, eh di lugi sila. Lugi sila <laughs> of, of, at uh, seven pesos per kilo. Kaya sabi niya, ang option talaga ay i-close down na lang yung negosyo nila. So, uh, mas lumala ang problema. Hindi lang shortage meron tayo, kundi, ay, kundi lang high, high price or expensive rice meron tayo, shortage pa. So magkakapanic buying pa ito mga tao sa pagbili ng uh, ng uh, uh, rice uh, sa mga remaining na open na, at siyempre maubos yung supply nun kaagad. Ka, kung konting stores o retailers na lang ang bukas pa. So this is the reality ngayon. Buti na lang si V A D, no rice na tayo. Pero kawawa yung mga uh, uh, kawawa yung mga mahirap na de, na yung or, or yung dahil ako diabetic ako, hindi na ako nagra-rice. Pero yung mga healthy individuals o yung mahilig talaga sa rice, uh, be they rich or poor, especially the poor, they will be greatly affected. So there you have it. Habang nagpapasarap si Marcos sa another ASEAN meeting sa Indonesia, naghihirap yung taong bayan. So, travel pa more! <laughs> So, alam nyo na what the kind of government we have and what we have to do in the twenty twenty-five presidential, uh, uh, twenty twenty-five senatorial and local government election and twenty twenty-eight presidential election. So please share this vlog to as many people as you can so they too will open up their eyes to the reality of what is happening in the country. Thank you very much for watching and see you in my next vlog.